Naimbag aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Hapon na naman, kaya magdidilig na naman tayo ng mga halaman natin dito sa harap ng bahay natin. Dito sa munting bakuran natin. Yan, o, dinidiligan natin itong mga froggrass natin. So, ito na po yung mga halaman natin, kailocano. Medyo dumadami na nga. Yan. So, kailangan din natin silang diligan. Para nga, yun nga, kailangan din nila ng tubig, kailocano. Lalo ngayon, mainit po yung panahon. Tapos wala pang ulan dito sa Ilocos. So, magdilig lang tayo, kailocano.
Up! Paano nyo? So, tignan natin, kailocano, meron na naman kumakain ng dahon ng kalamansi natin, no? Madami na naman yung mga kaibigan ni Coco. So, kunin mo na, Coco. Tanggalin mo na. Yan. Bale, apat yata yan, kailocano. Yan. Meron pa dyan, oh. Isa pa dyan, oh. Diba? Dalawa. Yan. Yan na, oh. Tapos meron pa dyan, oh. Yan din, oh. Tatlo. Meron pa. Tatlo. Apat. Yan. Apat, kailocano. Meron pa dyan, oh. Maliit, oh. Kunin mo na. Wala, hala mo na. Nakala mo na. So, meron tayong apat, kailocano, na nahuli ni Coco. So, good morning, good morning, kailocano. Yan yung mga kumakain ng mga kalamansi natin.